Hello po mga anang, mga anong. Narito po ako sa tanim namin ng papaya na kung saan napag-iwanan na ng paglilinis. Gaya nito, nabalot na po ng mga bagagon, uh, sin, mga baging na damo. Ito po ang puno niya. Sisilipin natin kung may bunga o kung wala. Mukha namang meron po. Ayun o. Ah. Yun. Oh, saan ba? Ayun. May hinog. Kaya, papaya. Napaka-creepy na po. Ito yung puno niya oh. Ayan po. Ayan. Dito. Balik ko nga. Yun. <laughs> Sisilipin muli natin dito sa likuran. Ano? Ayan po. Diba? Ay, lapit natin sa camera. Yun. Papaya. May makuha po tayo. Isa lang muna. Parang ngayon ang hinog. Sandali lang po ah. Ano tawag dito? Hanap ako ng panungkit. Hindi na maabot. Ito. Maliit na kawayan. Ito lang yun. Saan ba yung dulo? Ha? Parang ayaw din maka ano yung <laughs> panungkit natin. Ha? Hindi na natin siguro to kayang masalo. Oh. Oh. Baka makasugatan. Lapit lang sana. Hindi na kayang. Ha? Ayun. Kulang pa. Ano ba? Dapat may patungan ako. Kaya may pangpatong dito.
Ito. Hirap pa. Ha? Ayun. Ayan. Sungkitin natin muli. Halos maabot ko na, kaya lang. Ayun. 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 Oh, ayaw pa din. Ayun. Oh. <laughs> Nahulog. Pero ito siya. Ayun. May kunting bawas. Naamoy talaga ng ang gaya nito. May sugat-sugat. May bawas, hindi to. Ito. Sana hindi na mabawasan ng mga ibon. Ay. Gaya po nito. Yan, naunahan tayo ng ibon. Kaya okay lang. May iwan pa tayo dito o isa. Iba talaga pag mabigat sa kalooban mag-vlog. Kasi po pinabarangay ako nang dahil lang po sa mga maling akala sa mga taong interesado sa lugar na ito. Sa bagay, hindi naman to tinatawag na sariling lupa. Nakikisaka lang po ako. Ngayon po, napaka-creepy na po yung mga gulayan namin. Kaya, pagpaumanhin at nabanggit ko po yung masama sa kalooban ko. Kaya nahinto na din yung ito, panungkit namin, tubo. Yan. Araw po ngayon ng Martes. Tinda po ng, baka may nahalaglag dito sa ilalim, wala na dito.
Nakasumpa tayo. Ay, hindi na. Ito, may isa pang bunga. Kaya, sungkitin na rin natin.